Ayan guys, magandang gabi. Ayan, may truck dito tumagilid oh. Sobrang bigat siguro to, naputol ng mulye. Anong barkong sakyan yan?
Starlight.
Starlight? Oh, delikado sa loob ng barko na tumagilid ah. Anong truck ito?
LMG.
LMG. Dito lang galing?
Jangaw. Leonardo Garcia.
Oh. LMG. Yun lang. LMG pala to. Yung sa akin lang, sa ganyan. Forward lang siya eh, haba eh. Ayan, eh. Naputol yung molye. Taga dito lang pala ito. Taga Roxas lang. Bigat ng karga nito. Mga makino, forward size lang siya pero ang karga niya ay 400 sacks ng bigas. Hindi na kinaya ng mulye, bumigay na. Bali pa na kay ni Starlight ito. Buti na lang dito sa ano, pantalan pa lang bumigay. Kung sa barko ito, mahirap ito. Baka tumagilid pa yung barko nito. Buti na lang. Diretso tayo dito sa ano, sa dulo. Atras. Bali dumating pala si Starlight Reliance. Sakay niya tong mga bus na to.
Mga panakay ng Starlight to. Ayan, yung mga biyaheng Cubao. May tatlong bus dito. Ito, oh, Dimple Star, isa. Pijad. Ito yung dating Dimple Star. Ayan, kung nakikita nyo yung Snooki. Ayan. Yan yung dating Dimple Star. Pasahero. Oh. Pumasok na kagad yung bangko. Ayan, Poseidon 43. Starlight Reliance. Tapos Reyna Sentensyada ng Montenegro. Mga panakay. Bale ito, nagbabangkering lang itong babiyahin mauna. Si Poseidon 43. Schedule dapat ito ay alas 6 ng hapon, kaya lang nagbabangkering pa siya. Ayan o. Babangkering. Medyo matagal. Hi. Atras, atras. Palabas na yung bunkering. Liwanag ng buwan guys oh. Ayan. Start loading tayo dahil palabas na yung bunkering. Ayan oh, mga pangarga natin oh. Puro bulati. Mahaba to.
Okay, paalis na yung KJAD dito, paalis na. At saka yung ano, RRCG. Isang dilaw. Ah, series yata yon. Saka ito. Yung Polestar, KJAD Tour. Mga taga Reliance. Oh, shout out! <laughs> Ayun. Ayan guys, start na yung loading niya no, Poseidon 43. Ito, patras na to. Isang trailer. Bali ano, apat na trailer yata ito. Sasakay, puro heavy equipment ang karga. Magandang gabi. <laughs> Yan yung status natin ngayong gabi dito sa Dangay Port. Ayan. Pasensya na dun sa mga nag-aabang ng video ko. Medyo matagal ako bago makapag-upload. Guys, ano, hindi ko lang alam kung anong nangyayari sa akin itong mga nakalipas na linggo. Tinatamad talaga ako. Tinatamad talaga ako. Sana ano, sipagin ulit tayo. Yan. Sisimula tayo dito siguro na kumuha ulit ng mga video, mga bagong video, at mag-upload ulit. Sana suportahan nyo ulit guys, Harbor Master Official, sa aking mga followers dyan, subscribers. Ayan. Suportahan nyo ulit ako. Medyo nawala lang tayo ng mga nakaraan. Nawala tayo sa ano, sa focus. At talagang ano, bukod sa nagkasakit tayo, ayan, siguro tinamaan na rin tayo ng depression. Mahirap din. Talagang kailangan din talaga ng iba yung suporta ng bawat ano, bawat mga kaibigan, kapamilya, para makasurvive ka sa depression. Ayan.
Ayan. Mayroon pa ulit isa ayon sa dulo. Kahaba nito. Laki ng kita ng barko nito.
Lipat para makabiyahe kita sa ito yan, no?
Lipat ko yung kay
Yung ibang sana. Panakay tayo sa 30 na. Pang alas 6. Daw mat pangkuwarong ano? Parang wala nang ganong
wala na rin naman dun sa 30 sana.
kaya pa na dinala ng mga isa lang doon, no?
Bali apat ito. Apat na heavy equipment. Ito kasama din to. Paano guys, yan yung ating status ngayong gabi. Medyo matagal-tagal ito na loading operation. Basta yun yung status natin ngayong gabi. Yan yung dami ng panakay ngayon dito sa Dangay Port. At ayan, yung mga barko. Bali tatlong barko ang nandito. Ito si Reliance pang alas 11 ng gabi. Schedule nito. Yan, nagbabunkering na siya. Maya maya maglo-loading na rin ito. Hindi ko lang alam si intensyada kung pang anong oras. Baka mag alas 12 pa ito ng gabi. Paano guys? Hindi ko na pahabain ito. Hanggang sa muli, maraming po salamat.